Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Alalang-alala nga itong si Charlene sa kanyang anak na itong ngang si Princess na baka nga daw kung ano na ang nangyari at kung ano na nga ang ginawa nitong ngang si Divina sa kanyang anak at baka daw hindi na nga niya ito mayakap, kung kaya't dito nga ay nagsisintimiento siya sa kanyang kapatid na ang buong akala niya ay hindi niya na makikita at mayayakap pa ang kanyang munting prinsesa na si baby girl na walang iba kung hindi nga si Princess. At dito ay bigla nga nga dumating na itong si Princess kasama nga ang kanyang dalawang hero na tagapagligtas na si Justin at ang kanyang minamahal na si Xavier. Kung kaya't dito nga nang makita nga nitong si Charlene ang kanyang anak ay agad-agad niya nga itong nilapitan at niyakap ng mahigpit, at dito nga ay sinabi niya na ang katotohanan na siya ang kanyang tunay na ina at siya nga ang anak niya nga pinagpalit noon nga ng bruhang si Divina kay Libby. Kaya't ngayon ay natagpuan na nga itong ating bidang si Princess ang tunay niyang pamilya, at dito naman ay dumating nga itong si Raymond at agad na agad nga din siyang nayakap, at dito nga ay nasabi nga ng ating bidang si Princess na salamat daw at binuo ang kanyang pagkatao. Kaya't dito nga ay halos maiyak sa tuwa at sa galak ang ating bida ang dahil nga sa lumabas na ang katotohanan. At dito naman ay humingi ng tawad ito ngang si Sonia sa kanyang apo na ito ngang si Princess, at nasabi nga niya na sana nga daw ay mapatawad pa siya sa lahat-lahat ng mga kasalanang nagawa niya dito sa kanyang apo na hindi niya kasi sukat akalain kung ano ang katotohanan, at patawarin daw siya dahil kinonsinti niya ang kasamaan ng bruhang si Divina. Kaya guys, napakarami po nating dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!